Kamusta mga ka-health? Narito tayo sa isa na namang kaalaman filled na episode ng ating programa. Ngayong gabi, isa sa mga pinakakaraniwang tanong ng ating tutuklasin ay, healthy bang kumain ng 3 itlog araw-araw? Tunay nga bang pagkain ng 3 itlog bawat araw ay nakakabuti sa ating kalusugan? Ang itlog ay isang mahusay na mapagkukuhanan ng protina at iba pang mga sustansya na mahalaga para sa katawan. Narito ang iba't ibang bahagi ng itlog at ang kanilang mga benepisyo sa kalusugan. Puting bahagi o white egg. Ang puting bahagi ng itlog ay binubuo ng protina tulad ng albumin na nagbibigay ng mahusay na amino acids na kailangan para sa pagpapalakas at pagpapagamot ng mga kalamnan. Ito ay may mababang calorie at walang taba na ginagawa itong isang mahusay na mapagkukuhanan ng protina para sa mga taong nagtatrabaho sa kanilang mga layunin sa pagpapababa ng timbang o mga nag-e-exercise. Dilaw na bahagi o egg yolk. Ang dilaw na bahagi ng itlog ay mayaman sa bitamina at mineral tulad ng bitamina A, bitamina D, bitamina E, bitamina K, folate at bitamina B12. Mayroon din itong mineral tulad ng iron, phosphorus at zinc. Ang mga bitaminang ito ay mahalaga para sa pagpapanatili ng malusog na balat, paggaling ng mga sugat, pagpapalakas ng immune system at pag-andar ng iba't ibang organo ng katawan tulad ng atay at mga ugat. Itlog na laman o egg yolk and white. Ang itlog na laman ay naglalaman ng lahat ng mga sustansya na matatagpuan sa puti at dilaw na bahagi ng itlog. Ito'y mahusay na mapagkukuhanan ng komprehensibong protina at sustansya. Mayroon din itong malalasang taba tulad ng mga monounsaturated at polyunsaturated fats na maaaring makatulong sa puso at mababang kolesterol. Ang itlog ay maaaring magbigay ng iba't ibang mga benepisyo sa kalusugan kapag ito'y sinama sa balanseng dieta. Ang protina na matatagpuan sa itlog ay mahalaga para sa pagbuo at pagpapanatili ng mga kalamnan sa katawan. Ang itlog ay mayaman sa bitamina D at phosphorus na kailangan para sa kalusugang buto at ngipin. Ang mga bitamina at mineral tulad ng bitamina A at E ay mahalaga para sa kalusugan ng balat at mata. Ang mga ito ay nakakatulong sa pag-iwas sa mga problema tulad ng dry skin at vision issues.
Ang mga sustansyang matatagpuan sa itlog ay nagbibigay ng pangkahalatang suporta sa kalusugan, pati na rin sa pagpapalakas ng immune system at pag-andar ng iba't ibang sistema ng katawan. Ang mga protina sa itlog ay maaaring magbigay ng pakiramdam ng kabusugan at tumutulong sa pagkontrol ng pagkain na maaaring makatulong sa mga layunin sa pagpapababa ng timbang. Sa makatuwid, ang pagkain ng itlog ay maaaring magkaroon ng maraming benepisyo sa kalusugan dahil ito ay mayaman sa protina at bitamina at mineral na mahalaga para sa pang-araw-araw na pangangailangan ng katawan. Subalit, tulad ng anumang pagkain, ang pagkain ng itlog ay dapat na ibahagi lamang ng isang balanseng dieta at sa tamang dami. Sa kabuuan, ang pagkain ng 3 itlog araw-araw ay maaaring magkaroon ng iba't ibang epekto sa kalusugan ng isang tao. Upang mas maunawaan natin ang kahalagahan, mga benepisyo at posibleng mga limitasyon ng pagkain ng itlog, tayo ay bibigyang pansin ng mga aspeto ng kalusugan, nutrisyon at iba pang kaugnay na mga panganib na maaaring kaugnay sa pagpatuloy ng pagkain ng itlog. Balanseng nutrisyon. Ang isang balanseng dieta ay mahalaga para sa pangkahalatang kalusugan at kagalingan. Habang ang pagkain ng itlog ay maaaring magbigay ng maraming mahalagang nutrient, mahalaga pa rin na magkaroon ng iba't ibang pagkukuhanan ng protina tulad ng karne, isda, legumes at mga produktong gatas, pati na rin ang iba pang mga uri ng pagkain tulad ng gulay at prutas. Epekto sa kolesterol. Bagamat ang itlog ay mayaman sa nutrient, ito rin ay naglalaman ng kolesterol. Para sa ilang mga tao na may mataas na antas ng kolesterol, maaaring maging kinakailangan na limitahan ang pagkain ng itlog o iba pang mga pagkukuhanan ng kolesterol. Antas ng aktibidad. Ang dami ng pagkain ng itlog na nararapat ay maaaring depende rin sa antas ng aktibidad ng isang tao. Ang mga taong may mataas na antas ng pisikal na aktibidad ay maaaring magkaroon ng mas malaking pangangailangan para sa protina at iba pang mga nutrient at sa makatuwid, maaaring mas mapanganib para sa kanilang kalusugan na limitahan ang pagkain ng itlog. Mga alerhiya at sensibidad. May mga tao rin na maaaring magkaroon ng mga alerhiya o sensibidad sa itlog. Sa mga kaso na ito, ang pagkain ng itlog ay maaaring magdulot ng mga negatibong epekto sa kalusugan tulad ng mga allergic na reaksyon.
Sa pangkahalatan, habang ang pagkain ng itlog ay maaaring maging bahagi ng isang malusog na dieta, mahalaga rin na ito ay kinakain sa tamang dami at bilang bahagi lamang ng isang mas malawak at balanseng dieta. Ang mga individual ay dapat maging maingat sa kanilang mga kondisyon sa kalusugan, antas ng aktibidad at mga individual na pangangailangan sa nutrisyon kapag naghuhusga ng tamang dami ng pagkain ng itlog sa kanilang araw-araw na dieta. Sa ating talakayan ngayon, natuklasan natin ang mga benepisyo at mga bagay na dapat isaalang-alang tungkol sa pagkain ng 3 itlog araw-araw. Mahalaga ang tamang nutrisyon para sa ating kalusugan. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nais mong malaman pang iba pang mga kaalaman tungkol sa kalusugan at nutrisyon, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa aming mga bagong video. Mag-ingat mga ka-health!